Po, nang marami sa inyo. Bye-bye po.
Ingat lang po kayo, ma'am.
Bye-bye.
Ang bahay ni Kuya Mar.
Ayun guys. Dugtong na lang natin yung vlog natin kaya nagaling po tayo ng tribe. Kami po ay pauwi na. Nauna lang kami nila kay na Maripe. Wala na sila Maripe. So yan. Ang saya guys ng tribe na pinunta namin. Ito yung pinakamasayang ano, napuntahan naming tribe. Hindi sila nagre-reklamo yun. Hindi ko man sinasabi nagre-reklamo yung iba. Medyo lang. <laughs> Charot, di ba?
At saka yung iba pong mga
Medyo lang. Oo.
Marurunong yung mga ano,
kabataan, kabataang babae
Marunong.
oo.
may nag-aaral.
Oo.
Kaya marunong po silang
Asaka marunong sila. Mm-mm.
Tsaka
mag-appreciate.
Mm-mm.
nahihiya sila na ano, na na walang maibigay sa atin kasi bisita tayo.
Walang maibigay. Oo, sabi nila nahihiya daw sila sa amin kasi daw wala daw man lang silang maibigay. Kahit yata siguro iniisip nila kahit malang kamote. Sabi naman namin guys, okay lang yun, walang problema. Sila naman talaga guys yung pakay namin eh. Nasaan na sila Maripe? Ayan na, nandiyan na Papa. Sila Maripe. Ito ang ating struggle. Yung tatawid.
Kayo na daw. Mauna na daw kayo.
Oh.
Palagi nga sa na
Ay, siya, patay tayo. Oh.
Baka mahulog mi ha.
Sige. Hmm.
Laking tao ni Ruben.
Kaya nga.
Ay, dito ako nadaan. Oo, oo.
Parang meron. Oh. Oh. Ala. Ala, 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 ala. <laughs> Namatay. Ala, ala, nabasa na tayo. <laughs> Basa tayo. <laughs> Yun. Yan, is-isan muna. As-is muna. Dito muna tayo, Papa. Ayan, basa. Natawa ako, nabasa kami. <laughs> Ayan po. Asan na? Maliligo kayo, Ken?
Doon sa mapino ang buhangin.
Ayan, o, ilog.
Ang buhangin dito.
Hmm. <laughs>
Doon oh, malalim.
Ano?
Pinagpatayan.
Oo, ma- ayan, malalim yan.
O ano? Di kasi dati tayo dito nanunuso, ano?
Yan, malalim.
Oo.
Wala nang suso, ano?
Wala nang suso.
Wala na. Oh. Doon sa ating pinagsusuan doon sa baba. Doon na region.
Ilabas mo na yung kaldero para maano na. Para mas madali.
Doon na.
Doon na.
Doon na.
Ah, sige, tayo na.
Dali lang naman isa-isa niyan.
Let's go. Naka, ano na.
Dito, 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 ano? Dito, Alvin, ano?
Mm-mm.
Dito, dito.
Hindi dito.
Dito, dito.
Let's go.
Maglalakad daw sa
Panlaban din pala yung tricycle nyo eh. Yung pang ice cream nyo.
Dami kang hanga nito eh. Ahon ng puso.
Oo.
Hirap ng daan.
Sige. Mauna daw kayo.
Sige, muna kayo para hindi namin malukan.
Yun na. Yun lang. Yan na. Yun lang. Hindi kaya. Tulak! Rayjon, tulak! Tulak! Yan, hindi na kaya.
Angat ako na lang.
Ayaw.
May bato, may bato.
Hindi kaya. Yan guys, andito na kami.
Nakatalikod kayo.
Mayroon palang ice cream sina Maripi na tira. So, yan, pinakain sa amin. Ano, Ken, ang experience?
Ayos lang.
Ayos lang.
Alisin mo tabi mo.
First time ng pamangkin ko guys na sumama-sama sa amin ng ganito.
Pasensya ka na, uupo ako, napapagod ako sa init.
Napalaban? Ayos lang. Okay lang din. Pero okay lang. Kain tayo ng ice cream guys.
Alam mo kung saan nag-enjoy yung dalawa? Sa
Sige.
O, o Tita Glo.
ilog, Charles.
Ice cream daw po.
Bakit? May
Aham, Tita Glo. Aham, aham, aham.
Niloloko ate Glo ni, ano, ni Richon.
Ay, sa hapon lang.
Special ba ito?
Hindi yan, te. Ubos na palang special. Kinain nila. Kinuha nila sa rep.
Ah, ganon? Ganap na.
Ang mahalaga, nakakakain.
Kaya na yung ano, kagabi.
Ang mahalaga meron. Ang mahalaga malamig.
Malamig.
Ang mahalaga ay mala, malamigan.
<laughs> Kahapon, magdam, maghapon nga na nakababa, nakababad ng yelo.
Mm.
Binintay kagabi. Pag kagabi, binababad.
Sa bagong taon, te, gumawa ka ng special.
Tawa ng tawa ako sa kanila.
Ate, Ate Glo, kay Sis Leonie, thank you so much.
Sumusumunor na. Umangat yung unahan ni Uncle. Bigat kasi.
Uy, mag-thank you ka pala kay ano,
Ay, tat.
Hindi kasi ang pagdadrive kasi ng baka,
kay ma, kay kay Ate Glo at saka kay ano,
Thank you po.
alam niyo mabigat
kay Ma'am Leonie.
Sa limbaw, ang unahan.
kasi yan, si Boyet, titigil na yung bago ko kumahon, di na
Maba.
Ay, thank you, ma'am.
ika.
Th- thank, thank you po kay Tita Yoni at kay Tita Glo.
Mm-mm. Ayan guys, haggard, okay lang, charot. <laughs> Ayan, nandito kami guys ngayon sa bahay ng mga mama, syempre. Saan pa ba? Tapos magmemerenda lang kami. Ah, nunta mo na overripe na na ano.
Copyright.
Tagal na kasing ano. Ay, lumambot na nga.
Hindi sira.
Ay, sayang. Ayan oh. Pakwan na kulay yellow. Tikman natin kung may lasa pa. Baka wala nang lasa ito ah.
Eh, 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 laglag na.
Wala. Hindi na masarap.
Hindi na masarap?
Kunin mo yung pakwan doon na isa. Pakita ko sa kay Ate Lani. Sayang. Ang mahal pa naman nito, guys. Wala nang lasa. Laray na.
Saka hindi na pula. Pula yan eh.
Mm.
Wala nang lasa.
Mm-hmm.
Wala na.
Mabu
Hmm, sa limbong <laughs> natawa talaga ako ng pag-angat ng unahan.
mm.
Ano, hindi ka kumano?
Ito guys, bigay lang yung pakwan na yan. Pero itong pakwan na ito, dati pa ito. Ito dapat pulang-pula. Kaso, hindi na guys napansin ng mama sa rep. Ayan, nasayang lang siya.
Putla na.
Ayan na. Hindi na talaga siya makakain guys. Oh, ano na siya, pangit na siya. Wala nang lasa. Luray-luray na. Yan guys, for the luto kami. Sila ni nag-iihaw ng talong. Ayan oh. Tapos ako guys, namitas ako ng malunggay kasi gusto namin ng may sabaw-sabaw ba na may gulay-gulay.
Kasi mapapalaban kami guys sa New Year. Puro karne.
Oo, panay karne na naman. Kasi nung nagdaang Pasko, ay di ba, nagkarne-karne. So ayan, hindi naman po kami masyadong kumain ng karne. Tikim-tikim lang. So maggulay naman tayo guys, di ba? Ayan, para masarap ang ating sabaw-sabaw. At simpleng gulay lang guys, ay okay na. Hello people, tayo po ay manananghalian. Kami ay napagod galing sa tribe. Masaya yung tribe na pinuntahan namin. Ito guys, oh, inihaw na ano, na talong. Nagtitimpla ako ng kamatis, sibuyas, bagoong, siling madami, at saka kalamansi. Lagay natin dito guys. Ayun oh. Masarap yan. Tapos pakita mo pa yung ating gulay. Yung gulay natin. Tapos yan, yung gulay na kinuha kanina.
Ayan, yung gulay kinuha ni Ate Binas kanina.
Yan, may sabaw tayo. Diba? Ayun nga ako. Yan, sundan mo doon sila ni. Sundan mo.
At si Ate Lani naman, busy, busy.
For the high ng person.
Oo.
At kami po yung napalaban ng todo. Pero masaya guys. Oh, ito po yung natirang sopas.
Mm-hmm.
Nag-iwan lang po kami ng konti guys. At baka po mabitin. Ay talagang ubos po. <laughs> Wala po kaming naiuwi. Kaldero na lang na maitim. Charot. <laughs>
Mm.
Kakain na tayo guys. Ito yung sausawan natin. Sarap ito. May sopas pala tayo, no? Okay na siguro yung kain natin. Yan, mga na tayo guys. Ganyan, pag nandiyan sa gitna na yung kaldero ah. Okay na yan. Na tayo guys. Ito yung aming gulay na pinitas-pitas sa likod. Ayan. Pinakita ko kanina. Ano? Hindi tayo nakatigil. Ito yung natira na sopas. Ano?
Sarap.
Ayos ano?
Hmm.
O yan. Kain tayo.
Tama. Sabi ko tama yung lasa.
Mangan na tayo. Kain! Ano ko na lang. Ano lang.
Hindi mo matanggal.
May toyo?
Hmm?
Yun nga yung bagoong.
Anong bagoong?
Nasando ka na lang kami.
Ayan, bagoong ito.
Okay na.
Sarap-sarap ng bagoong.
Mamaya na lang ako. Oh. Pe.
Tikman natin yung sopas nga. Hindi ako nakatikim ng sopas kanina na niluto namin, guys. Hmm? Ito ah, no?
Yummy.
Hmm, ayos lang. Mangan tayo, guys. Haggard na. Di bali, okay lang.
Ayun pala yung ano, oh, bahay.
Yan na nga.
Bawi na lang tayo.
Yan totoong beauty. No makeup. No arte-arte. Basta kusina.
Ayan, kain na. Ito, talong.
<laughs> Basta,
Ilang kanin niya, tita?
Hindi nga, kukuha ako mamaya na.
basta kusina lover. Basta kusina lover ang mga person.
Ay, sorry, sorry na. O, kain. Tikman niyo ang gulay.
Mm.
Gulay is life.
Okay.
Ito, talong.
For the dampot na ng talong.
Dadampot na, guys. Kain na tayo. Mga na tayo, nakakabsat. Ading. Thank you, Lord, sa food. Salamat sa food.
Mm. Diyos ko, kung tayo man naman, magkapalo daw. Ganun talaga, ganun talaga.
Oho! Ilista nyo lang, ho! Ilista nyo lang!
Ganun talaga bagay may tindahan. Doon sa, doon, kung kailan kami magmamerindahan sa tindahan, sa saya naman, labas na labas.
Yan nga, gayaan nga. Hop.
Sana kayo gusto. Bali ko Ayan, mayroon na isa.
Ay, talong, pe! Lagyan mo!
Subuan pa ata si Tito Alvin eh.
Sarap ng talong.
Sabi ko sa'yo, eh, solve na yan sa mga mangyan. Hindi ka nagagastos ng ano, masarap pa. Hindi ka.
Ano yung gagawin nila doon sa binigay niya?
Kasi,
Yung sabaw.
solid yung sili.
Ha? Hmm. Hmm. Hmm.
Kakain ka na? Dito.
Alvin, kain na!
Wala na, oh.
Sige, thank you. Thank you.
Patayin ko na. Ayun guys, ihahatid na namin yung pabigay ni Mister Ritz at saka ni Ma'am Leonie.
Ayan, isa doon. Dito na ako.
Yan. Ayan.
Doon ka na kay.
For today's vlog, kami po ay maghahatid ng ayuda. Ayan o, nakabangkulong kami. <laughs> Ayan guys. <laughs> Wera gulong, baka baliktad kami dito ah. Ala. Ala, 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 Alvin, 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 Alvin. Baka baliktad tayo. Ayan, naku, lagot tayo dyan. Yan, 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 yan. Diyos ko po, Diyos ko po, Diyos ko po. Ayoko na dito. <laughs> Antay muna.
Basta kayo kumapit.
Ay, mabalik tayo. Ayaw ko magtiwala. Diyos ko po.
Parang, parang roller coaster lang.
Ano ba yan? Nakakaloka.
Paglubak, ganun talaga, hawak.
Oo. Tapos,
Mapapasusong.
oo.
Pag gumulong, makanood ka pa rin.
Ay, ito, nakalabas ka na.
Oh.
Pagtalong.
Tawa-tawa siguro sa atin yung mga yan. Pwede kayang ilitsin yung bata pang baka? Hindi pwede, no? Ah, hindi pwede yan. Malansa yan, ano?
Hindi naman nililitsyon yata ang baka. Nililitsyon ba niya? Ano, ano to? Ano, ano to? Ano yata? Kaya, kaya, kaya.
Oh.
Kaya, kaya.
<laughs> Paano kaya?
Umayos ayos ka.
<laughs> Ay, umayos ka, driver ka.
Ikaw ang una magnanakaw eh.
Ba? Ah, baliktad tayo dito. Dati guys, kasi maliliit tong mais na yan, oh. Malalaki na.
Ano, lagain na.
<laughs> Ay, ala, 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 ala.
Ay, galing. Tanggal yung kamatis na may ano, yung talong.
Ano mang sarap ano? Sarap nga ng kain. Diyos ko po, dami kong nakain.
Bakit nga kung kailan matataas ang mais, doon ang dumaan?
Ayun na nga.
Atiga, dati hindi pwede.
Oo.
Doon tayo sa malayo.
Tao po. Saan kayo?
Hello po, special delivery, Shopee, <laughs> J M P.
<laughs> Lazada. Luka-luka talaga ito. <laughs> Anak, Kamalbas, kamusta?
Hapon.
Kamusta? Ay, bagong gupit eh. Meron kayong ayuda tay. Di ba dalawa? Di ba may isa dati, isa lang ngayon, dalawa na. Ano po?
Marami.
Ayan po, Mister Rich at saka Ma'am Leonie. Nandito tayo sa bahay nila, ano, nila tatay. Nakasalubong na kaagad yung mga bata. Hoy, ang sarap sumakay dyan sa bangkulong nyo. <laughs> Nakakaloka. Ito tay, itong inyo. Itong nasa box, oh. Madami yan tay, kompleto yan.
Hmm.
Yan. Yung nasa box, galing po kayan kay, kay Mister Rich. Tapos ito naman po kay Ma'am Leonie. Nasaan na ba yung tinuro ko sa'yo? Ano? Ito.
Hmm.
Yan.
Lolo. Ayun.
Lolo.
Ito, ito.
Ito lolo, ito lolo.
Yan, ito. Kasama po yung bigas. Yan. Yan, galing po kay Ma'am Leonie. Yan. Yan. Kasama pa yung bigas tay. Kunin mo yan. Tapos ito.
Kunin mo yung bigas tayo. Yan.
Tapos ito.
Yan.
Yan. O, sige, kuha ito tay. Ayos. Meron na namang ayuda tayo na.
Kaya mo, be? Kaya mo?
Kaya mo?
Na.
Maba, mabigat yan. Kaya mo ah.
Oh, dini. Dini.
O, doon tayo. O, doon na tayo tay. Doon tayo. Sa inyo. Doon tayo sa inyo. Yan. O. Dito na. Sino kasama tayo? Wala kayong kasama ngayon dito.
Wala po. Yan din lang. Ligaw dati-dati yan.
Ah.
Gulok, baka makasugat ka.
Ay, may gulok. Mm-mm. O, ano tay?
Mambal.
Sige tay, buksan nyo kung ano.
Tatakbo kami.
Yan po ay galing po kay ano tay, kay dalawang tao, kay Ma'am Leonie at saka kay si Mister Rich. Nabuklat na yung isa. Yan, may mga noodles, asukal tay, yan.
Buksan mo kayo sa...
Mister Rich, thank you so much po. Sa bigay mo sa kanila. Ano?
Marami pong salamat.
Happy sila.
Happy na naman sila. Tapos kay Ma'am Leonie. Ayan guys, tay, ayan oh. Kompleto yan tay. May tinapay din sila, may asukal, may noodles, madami pong laman yan.
Talaga to sila. <laughs> Kasi nga yung pinaglagyan ay Flash Express yan. Niluloko niya.
Wala po akong tumawa.
Ayan, tay. Ito galing kay Ma'am Leonie.
Lazada shop.
Tapos ito kay Mister Ritz. Yun po.
Yan, marami pong salamat.
Salamat po, tay. Basta kung yan po ay mga kompleto po. May mga kape na kayo. Sa ilalim, madami pa rin naman yan, tay.
Marami yung salamat sa inyo.
Oh, yan. Oh. Ano? Masaya ka? Madami na naman kayo. Kaya yan, matagal nyo na nauubos yan, tay.
Ang tagal na ito.
At di bali, ay tamang-tama. Mag New Year, mayroon kayong ano.
Mag-New Year. May
Yung sabihin nyo, Merry.
May pansitin din dyan.
pagsasalo-saluhan.
May mga pansitin dyan. Happy New Year po.
Opo.
Oh, sa sige po. Thank you po. Yan.
Salamat din po.
Hello, Manong.
Oo, salamat. Ayan, guys. Nakapun napuntahan na namin. Sasakay tayo sa ating Mercedes-Benz. <laughs>
Baka daw, baka daw tumaob.
Baka tumaob na, na ninervyos ako eh. Sige po, tay. Salamat po.
Manong Balbas, dito na kami.
Salamat.
Salamat kuya.
Opo. Oo. Oh, ayan.
Ah, dinaanan ng traktura pala.
Hmm.
Ang bali, ang handaan ko talaga din eh, malunggay eh. Dami ka akong pagkamalunggay ito ah. Pag tumubo ah.
Oo. Uy, masarap yan i-ano. Parang ano na yan, parang pangmahan, no? So, ayan guys, oh, walang mainit-mainit sa amin. Go nang go. <laughs> Saan mapunta? Saan marumbo?
Laban na kami maglako ng ice cream nito ah.
<laughs> Ayan na.
Hirap nga ang driver.
Oo.
Hirap nga ang driver.
Oo.
Diyos ko tao na na kanila ba?
At ngayon naman guys, ang next nating pupuntahan ay sina Lola. Yan. Yan naman po yung ating pupuntahan. Mm.
Makabili lang ng maganda-ganda ng cellphone bago ano.
Malay nyo naman, makabili kayo, o, di ayos.
Marami pang pangarap eh. Ang bibili na una ni Marife daw, ano daw eh, washing daw eh, para
Ah, adi okay.
Diyos eh.
Kain dyan!
<clears throat> Baka makahabol naman kami.
Pakain!
Habol eh.
Pakain!
Habol na kainan.
Pa, sarap pa naman ang ano niya. Tilapia inihaw.
Abaw naman.
Aba! Anong ulam mo, Nay?
Salamat. Ha?
Anong ulam mo? Diyan ka kumain sa takip ng ano?
Kaunting tilapia. Tilapia.
Wow, tilap.
Nasaan si Jocelyn?
Nandun po braas.
Ah, nag-ano doon?
Eh, nagbunot kayo si Irene.
Ano to? Para sa amin to?
Pinag... Ay, pinag...
<laughs> Para, Nay, ito.
Ay.
Mayroong ayuda. Ito din na ano, ito. Kay Mister Rich. Ito po, Nay. O yan, si Nanay. Tapos ito naman kay Ma'am Leonie.
Salamat.
Yung dati, yan. Ang dami mong, ang dami mong ayuda.
Kay Ma'am Leonie. Maraming maraming salamat kay Ma'am Leonie.
Oh. Tapos ito, yung kay pangkateter ni ano, sa iyo na.
Ikaw nang kumapit.
Uh, uh, ako ang humawak.
O, yan.
Ibigay ko rin naman doon. Hindi naman hindi.
Ay, ba't ibibigay mo doon? Ikaw nang humawak, Nay.
Kaya nga ipag-ulit ng pagayan.
Dahil ikaw din naman nagbibigay eh.
Ibibigay niyo pag aalis na.
Oo. Ayan.
Salamat po kay Ma'am
Leonie.
Leonie.
Leonie Sarit.
Ay, si Rich.
Mister Rich.
Oh, Mister Rich na lang.
Ay, <laughs> may tawa.
Hindi, hindi malitok ang Rich.
Uh, salamat po, Mister
Rich siya.
<laughs> Aray ko pa.
Salamat po kay Mister Rich.
Mm.
Yan, oh.
Yung isa pa?
Salamat po kay Ma'am Leonie. Ayan na.
Leonie, oh. Ayan, di ang dami. Yan, yan, Nay, kompleto yan.
Sa hapong ito po.
May pansit kayo, may pang ano kayo.
Ah,
Ay, di mayroon kayong pang New Year. Tamang-tama, ano, Nay? Ano?
salamat.
Ano, saan si Jocelyn?
Nandun sa Praat.
Yung pang catheter, plus yung pang catheter na binigay ko sa'yo, Nay, no?
Hmm, ako nang ano doon.
Ayan. Tamang-tama, ba't nandidini ka?
Ha?
Nandidini ka.
<laughs> Salamat.
Ayun. Oh, eh, kamusta naman ang bahay nyo? Ay, bakit eh, nagkalat ang inyong pinagkainan?
Ay, nako. Ay, kalat talaga. Ka ngayon lang ako nagkalat ang hindi nga makaanot marami.
Ayan. Oh. Madaming ano.
Intindi. Wala dito.
Eh, ano naman ito? Buklat, buklaters talaga.
Kanin.
Ay, ba't ganyan ang kulay, Nay?
Hmm, ganyan nga Hmm, yung bigas.
Ay, yung bigas po ang ano. Hmm, iba yung bigas nila. Tapos ito, iuwi na namin to, Nay.
Hmm.
Tilapia, ihaw na.
Ah, ay, sige, pati po yung ano.
O, tak, it, baliktad din mo na, Nay.
Dalhin mo na.
Hindi ang ulam yun eh.
Hmm.
Sa kaya, saan galing yan, Nay? Rinule?
Hmm, hindi dyan sa baba. Nangawil ka?
Ah, gayon.
Hindi, binili.
Oo, ang Ah, may bubong na pala yung kubo doon. Na? Ayan po. Salamat po kay Mister Litz sa kay Ma'am Leonie. Hello people.
Naisip,
So tayo dito guys sa aming maisan.
uy, sakit lang talaga ng mais yung ano, ano.
Mm-mm.
Dahon na gano'n.
Yan. Dati guys ay ang pangit nito. Ito pala guys ay pinatubigan.
Pero maganda.
Kanilang natapos.
Susunod talaga na pa-insekto, yubal na talaga, te.
Para ano kapit ano.
Oo. Pangit pala yung ber, uh, pangit pala yung bertraco.
Ayan ang mga mais oh. Ito. Ganda na ng mais. Oh.
Sisilipin ko nga rin yung doon.
Yan. Silipin natin. Ayan, ito hanggang doon. Siyempre, hindi tayo banda, pupunta banda doon. Ayan. Mga tubigan na sila. So, yan siguro lalaki na ang kanilang ano, laman ba. Ito, oh, tanyo guys, oh, dalawa-dalawang laman. Yan sila. So, sila ni daw, dadalaw din daw sa kanilang mais.
Bibigyan natin. Ay, kaso guys, lubog na kami.
Ayan, oh. <laughs> Hindi kami basta-bastang pwedeng pumunta doon.
<laughs> Hindi na makita.
Kasi nga, eh, syempre, mahirap na kasi madamo yan, baka may ahas. Ito, oh, ang gaganda. Wag lang nakawin pag pwede na. <laughs> Baka ihawin. <laughs> Pang ano, siguro one week yan, pwede nang pang ihaw. Naglalaman na ito eh. May laman na po yan. Magkakalaman na sila. So, yan guys. Ay, oo nga. Bakit nga eh, parang binuksan nga ito lan? Tingnan mo, bakit ito itinesting siguro?
Bukas eh. Ayun oh guys oh. Ayan oh.
Baka pini...
Siguro tinesting po ito, nabuksan. Nakakaloka. Ayan naman tayo sa Nakawan Blues. Huwag naman sana. Huwag na sanang maulit yung nangyari dati na sa gitna pala guys, wala nang ano, wala nang bunga ba. Naubos na. Kawawa naman yung kagaya naming mga farmers na nagpupuhunan ba. Hindi po biro ang pagpupuhunan ng mais.
Binhi pala
Binhi pa lang, lalagnatin ka na sa presyo.
Plus abono.
Plus abono, plus yung patrabaho mo pa, plus yung pagod. Di ba yung pagod? Okay lang. Yan. Napakwento na. So, ayun guys. Ito yung aming mais na nakakatuwa. Ayan. O, di ba? Mga mais namin. Yan. Claim natin yan na ano, makaani tayo na makabawi tayo kasi two times tayong hindi ano, naka nakaani ng hindi maayos.
Tama.
Pero okay lang naman, ganoon talaga. Sabi nga nila, paswertehan daw po yung pagbubukid para makabawi naman tayo guys.
Ayan. Hmm. Lubog na kami guys. Hindi kita ang ano.
Hindi kami <laughs> ayan oh.
Alam mo, nakakatawa yung nasa gitna, humabol.
Oo.
Pare-parehas na sila.
Mister Ritz, doon kami umakyat. Yun, yung puno na yun, doon. <laughs> Hindi na kami makakapunta doon, kaya hindi na makakakyat sila ni. <laughs> Next time, mas mataas na po yun, yung puno na yun sa dulo na yun.
Ay, Diyos ko po.
<laughs> Nakakaloka. Wala, joke lang po. Alam ko naman maki- marunong makipagburuan to si Mister Rich. Ay, nandito po kami ngayon sa ano, sa Mars. Kanina nasa Neptune po kami. <laughs> Masaya dun sa Neptune. Masarap kausap yung mga mangyan. Ayan, balik na tayo at uuwi na din tayo.
Diba? Ayun, mayroon pa ako sa bahay eh.
Hmm. So yun guys, afternoon dun sa amin, pupunta naman tayo dito kasi yung dito yung maisan nila Lani. Nagtataka kayo guys, lagi nyo nakikita kami yung dumadalaw kasi ang mga asawa namin ay sobrang busy.
Hmm.
<laughs> Busy sa buhay, para sa pangkabuhayan ba? Kami ang napag-uutusan palagi, sobrang busy talaga. Kaya ito naman po yung mais ng papa.
Babae. Baligtad na ngayon guys.
Oh.
Babae na naghahatid.
Abo! Nauna pa sa amin si Abo. Ano yun?
May gagamba.
Nagamba? Ang ganda din ng mais ng papa, oh. Matatangkad. Ayan. Dito tayo. Wala naman makita dito. Hindi pwedeng mag-isa lang dito. At baka may, may loko-lokong tao. Wala, wala naman ditong ganun, guys. Ay, ang lalaki ng...
Kami lang ang loko-loko, char.
Kami lang ang loko-loko talaga ni Lani.
Ayan, oh. Grabe, tatangkad ng mais nila, Lani. Ba't kanya ng mais nyo, Lan? Ang tatangkad, oh.
Kaya nga.
Ito yung kanal, oh. Dito.
Sana all matangkad.
Sana all matangkad.
<laughs> Tira mo naman, oh. Diyos ko po, malayos.
Tingnan nyo, guys, ha? Oh. Tingnan nyo kung gaano katangkad yung mais nila. Anong, ano ba ito? Dekalb?
Hindi ko alam, Pete. Parang dekalb.
Ah, dekalb.
Di ba, di ba may mga number yan?
So, grabe talaga, guys. Ang tatangkad ng mais nila, oh. Yung mais namin tama lang. Pioneer po kasi yun, eh. Hindi tayo makakapunta doon sa mais na kabila, eh. Yan. Ayan, oh, mais nila. Ang tatangkad. Maganda ngayon ang mais. Feeling ko, guys, lahat po ng nagtanim ngayon, sana nga po, tingin ko lang ha, parang magiging maganda po ang ani. Feeling ko lang.
Claim natin yan.
Claim natin yan para naman makabawi tayo.
At sana po'y walang kalamidad na dumating. Yun ang number one dyan.
Ha?
Walang kalamidad na dumating.
Oo, dahil walang kalamidad na dumating. Parang maayos po lahat talaga. Yan.
Hindi kaya. Okay.
Yan.
Nada na lang natin tanawin.
Yan, oh, yan. Hindi tayo makakapunta guys sa dulo, doon kay Raymond na konti. Hindi tayo makakapunta doon dahil ang baka masalubong natin ang ay ahas na dyan. Yan, dito na lang tayo sa unahan ba? Ayan, oh, si vlogger. Soon to, soon to vlogger, Lani. Magiging, magiging vlogger na din po yan. Gagawa tayo ng kanyang account. Ayan na, tayo na guys. Balik na tayo doon.
Oo nga pala ng kalamansi sila nila. <laughs>
Kukuha pa. <laughs> Ano?
Ay, Diyos ko po, Rudy. Kukunan ko.
Wala pang sa mamaya sa chat ko uli. Ito guys, oh, bago kami umuwi, kukuha muna kami ng kalamansi. Ang lalaki na ng kalamansi, oh. Kasama ko yung pamangkin ko, si Rayjon, si Re, Lani.
Medyo matigas pa, tita, no? Pero malalaki na.
Oo, malalaki. Okay na, okay na yan. Sige, kumuha ka nang kumuha. Ang dami, oh. Oh, la, ang dami guys. Oh, kakatuwa. Ano, 'di ba? Ang daming kalamansi. Libre kami ng kalamansi dito. Ang daming kalamansi. Uwi na po kami mamaya. Ayan. Maghapon kaming maraming ginawa. Thank you so much po sa panonood. Guys, ang dami naming kalamansing nakuha. Ayan, oh. Isang puno lang po yan. Ano na yan. Pero ang dami pa rin po guys dito. Madami kasing puno ng kalamansi dito. Ayan, oh, sila Lani nangunguha pa. Ang dami din nakuha.
Ay, siya, di. Di na naglaki yan sa baba pala, te.
Ay, ito pala, oh, ang dami. Ayan pa guys, oh. Napakadami. Sa likod meron din. Kumuha ka na rin, Ken. Kuha pa. Sayang kasi yan. Hindi din makukuha yan. Mm. Sige, dalhin mo na. Dala na ka na yung kalamansi. Dali niya na yan. Tana. Ito guys, ibibigay namin kay Ate Arlene yan kasi pupunta kami ng Sablayan bukas. Yan.
Ito pa, oh, meron pa dito.
Wag na, tama na yun. Hindi na na madadala. Tana. Tayo na. Tayo na. Tayo na.
Madagda siya guys.
Okay na, tayo na dito. Uwi na po kasi kami, hapon na. Mga manok, oh. Ay! Yung aming fish pond dito, wala na. Ginawa ng basurahan. Yan.